Okay, magandang Sunday po mga kababayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay hindi po tungkol sa atin, hindi tungkol sa ating politika, or hindi tungkol sa ating bansa. Kaya lang, well, just for the sake of discussion, pag-usapan lang. Kasi itong bansang ito ay malaki ang epekto po sa atin. Sino po ba ang tinutukoy ko? Ito po mga kababayan ay ang bansang China na kung tutuusin, hindi natin kailangang pag-usapan yung buhay-buhay nila kasi wala naman tayong pakialam, 'di ba? Wala tayong pakialam tungkol sa kung ano ang problema nila or ano ang nangyayari sa kanila. Kaya lang, ito ay kumbaga, gusto ko lang na pag-usapan. Ito po kasing nangyayari sa China, no? Itong sunod-sunod na mga dilubyo. Dilubyo, mga nakakagimbal na mga kalamidad. Baha, sobrang ulan, landslide, buhawi. Pero mostly, mostly tungkol sa kalamidad ng tubig. Kung nakikita naman po na siguro natin, nakikita na, nasusubaybayan natin sa social media. Ngayon, marami na nagsasalita, mga vlogger na hindi naman, kumbaga hindi maganda na sinasabi nila yon. Kasi ako mismo, kapag nakakapanood ako ng video footage tungkol dito sa mga kalamidad sa China, eh ang naiisip ko kasi, what if sa atin nangyari? Diba? Although sa atin po, ilang beses na rin nangyari sa atin yan, yung mga matitinding baha, diba? If you remember yung Typhoon Ondoy, kasi yung Ondoy na yun, pati ako <laughs> naging biktima nun, 2009. Lagi-lagi po tayong nakakaranas ng mga baha, matinding baha, bagyo. Kaya kumbaga nakaka-relate tayo. Pero dati-dati kasi, Lagi-lagi na tayo, ang bansa natin, bansang Pilipinas, ang lagi-laging binabagyo, malalakas na bagyo, tsaka baha, landslide. Dati wala akong masyadong naririnig na ganitong klaseng kalamidad nangyayari sa China. Ngayon, although ito namang mga baha at landslide, hindi naman sa China lang nangyayari, di ba? Iba't ibang lugar sa buong mundo. Even nga, kahit na nga yung mga lugar na dati-dati ay hindi inuulan, kagaya ng disyerto sa Saudi Arabia. Ngayon matindi na rin po ang nangyayaring ulan at baha doon. Di ba nakapagtataka? Ngayon, so ang ibig pong sabihin, wala naman po sigurong kinalaman yung sinasabi ng iba na karma. Karma, karma. Kasi, hindi lang naman China ang nakakaranas. Lahat, even sa Amerika, sa Europa. Di ba kahit saan, dito sa atin, ganun din. Kaya lang itong nangyayari sa China, more on, actually hindi lang naman po natural calamity eh. Itong mga nangyayaring baha, nanggaling sa natural calamity, kagaya ng malakas na ulan, galing doon. Pero, <clears throat> from that, may naapektuhan na nagkakaroon ng sakuna or kalamidad na gawa din, nakapag-contribute din yung tao. Kagaya ng pagputok ng mga dam, 'di ba, sa China. Mga dam. Ngayon, di mo ba naiisip, bakit sumasabog yung dam? Ibig sabihin, nag-overflow or nagiba? So, doon po papasok yung, paano kasi ginawa? Hindi ginawa ng matibay? Kasi, kagaya ng mga nangyayari ngayon dyan sa China na even mga tulay, nagigibaan. Nagigiba yung mga tulay, mga building. Kasi nga, pumapasok na rin dito yung human factor na Hindi matibay yung pagkakagawa dahil sa korupsyon, dahil sa tinipid na materyales. So, hindi lang naman po yata natural calamity or force majeure. Hindi naman acts of God, kundi acts of, na hindi acts of nature, kundi human factor na rin. Kaya nangyayari. Pero kung i-relate, ang yung iba po kasi, nire-relate nila yung itong matinding pagbabaha na super napakatagal na, parang hindi tumitigil. Eh, ikinokonek kasi nila doon sa pag-aangkin ng katubigan natin. Yung mga katubigan, kagaya ng pang-aagaw dyan sa West Philippine Sea, mga teritoryo dyan sa karagatan. Well, hindi lang naman tayo ang inaagawan, di ba? Maraming bansa, mga kapitbahay na bansa, Japan, South Korea, Malaysia, Indonesia, Brunei, Vietnam, at Pilipinas. Nang-aagaw. Nang-aagaw ng katubigan. Kaya, nire-relate ng ibang vlogger sa parusa daw ng parusa ng Panginoon, karma. Well, in a glance, parang ganun nga. Although, may kasalanan din yung tao dahil nga doon sa mga maling paggawa, pagtitipid sa materyales, at hindi masyadong ginamitan ng talagang structural efficiency. Yung as in talagang magaling na pagkakagawa. Hindi kagaya ng mga gawa sa bansang Japan, sa Amerika, na talagang as in matibay. Matibay ang pagkakagawa. Sa China kasi, di ba? Kaya nga mayroong term na made in China. Ultimong sarili nila mismong mga structure, dinadaya nila. Isa pa, na kahit na ayokong sabihin naniniwala ako dun sa karma, pero parang kasi dito sa universe natin, totoo naman po talaga yung karma. Kasi law of nature.
Kung ano yung ginawa mo sa nature, ibabalik sa'yo ng nature. O kagaya niyan, hindi lang po itong kung tungkol po sa pag-iimbot, pangangamkam ng katubigan. Hindi lang po dito sa West, sa South China Sea, hindi lang dito sa China Sea, South and East China Sea, ginagawa ito ng China. Kundi pati yung ilog. Di ba mayroong ilog? Isang mahabang ilog na nagtatraverse sa maraming bansa na saan ba yan nag-umpisa? Hindi ko pa siya nare-research. Yung Mekong River, di ba nagmula yan sa <clears throat> dumadaan sa maraming mga magkakatabing bansa. Burma, Vietnam, Laos, China, hanggang India. At ano po ang ginawa nitong China? 'Di ba? May ginawa sila diyan na yung area o yung bansa na pagdadaluyan nitong ilog na ito ay ginawa nila ng gumawa sila ng paraan na makokontrol nila. Kinokontrol nila yung flow ng tubig kasi kaaway nila yung bansa, yung India. May mga bansa po na may ginawa yung China tungkol dito sa ilog na ito na para bang ginawa nila na ang tawag dito, ginawa nilang control, pang-control doon sa mga katabi nilang bansa. Pangaangkin, pagnanakaw ng tubig, panggigipit, gamit itong tubig na ito, itong ilog. So ano pong ibig sabihin nito? Masyadong, hindi naman po kasi mga mamamayang Chinese ang may kasalanan nito eh, kundi yung gobyerno nila, itong CCP. Napaka, anong tawag dito, para pong hindi tao?
Very inhuman ang kanilang practices. Ang kanilang mga pag-iisip, ang kanilang mga desisyon, ang kanilang mga ginagawa sa kanilang kapwa. Sa kanilang kapwa bansa, mga katabing bansa, kapitbahay na bansa. Kinakawawa, inaagawan. Inaagawan ng kabuhayan, inaagawan ng tubig. Yan mga kababayan, nakapagtataka kung paano sila, ako mismo nagtataka ako, paano nila nakukonsensya yung ganitong klaseng gawain. Ang tubig ay biyaya ng kalikasan, di ba? Lahat may karapatan sa tubig, sa hangin, everything. Hindi dapat bilhin, libreng gamitin. Pero ang ginagawa nitong China, eh, ginagawa nilang weapon para makontrol yung katabing bansa. 'Di ba? Weaponizing. At itong Mekong River na to, Mekong doon sa pinanggalingan. Pero dadaan kasi sa China at dire-diretso papuntang India. Napakasamang pag-uugali po ng ganito. Kaya, hindi po natin maiwasang isipin na dahil dito sa kagagawan na ito ng China, ng gobyerno ng China, ay nangyayari po sa kanila itong mga ganitong kalamidad. Kasi, dahil sa tubig, tubig yung dinamot mo, tubig din yung binibigay sa iyong parusa. Parang ganun. Siyempre, hindi natin maiwasan. Kasi nga ang law of nature, di ba? Ipinagdamot mo sa kapwa mo, ipinagdamot mo sa kapitbahay mo yung tubig. Sinagip mo. Sinagip mo para sa iyo lang. O di siyempre, pag nag-overflow yun, sumobra, eh pag nabuwag yun, ikaw din ang tatamaan, di ba? Kaso, ang nagdedesisyon ng mga ganitong klaseng gawain ay yung pamahalaan nila, yung gobyerno. Pero sino yung nabibiktima? Di ba yung mamamayan na wala namang kaalam-alam doon sa ginawa ng gobyerno nila?
Yung mga opisyales ng gobyerno nila, nitong CCP, ayun, masarap ang kalagayan nila sa kanilang mga mansyon, sa kanilang mga magagarang bahay, safe na safe doon sa kanilang mga ginawa. At yung nag-suffer po ay yung taong bayan. Kawawa naman yung tao. Hindi naman sila ang may gusto nun. At isa pa po na nakikita ko, total linggo ngayon ano, isa pang nakikita ko na parang isang factor din kung bakit nagkakaroon ng ganitong mga kamalasan ang China ay dahil po dito sa ginagawa ng gobyerno ng China sa pagkikitil ng freedom of religion ng kanilang mga mamamayan. 'Di ba? Kasi nga, ang komunista, hindi yan sumasamba sa Diyos. Wala silang kinikilalang Diyos. Kaya nga, yung mga tao nila, yung mamamayan nila na may kinikilalang Diyos, di ba pinarusahan nila? Pinagpapapatay nila eh. Yung mga Chinese Muslims, yung Uyghurs, parang gusto nilang ubusin yung lahi. Eh naniniwala sa Diyos ang mga yun. Oh, ito pang mga Kristiyano din, mga Chinese Christians. Alam mo, maswerte po tayo dito sa bansa natin, dito sa mga bansang Christian nations na may freedom, may democracy, na malaya tayong magsamba, malaya tayong mamili ng religion natin. Kaya maswerte tayo mga Pilipino. Dahil yung gobyerno natin, yung lipunan natin, ay maluwag. Mayroon tayong nitong tinatawag na freedom. Malayang magsamba. Kahit saan mo gustong pumasok na simbahan, libre. Eh sa China, sumasamba sila patago. Sa mga kuweba, gumagawa sila ng mga bunkers underground. Doon sila palihim na nagkikita-kita, makapag Bible study lang. At ang mga Kristiyano po doon ay pinipersecute. Pinipersecute nitong communist government. At ito pa ang pinakamalala, mga kababayan. Itong latest na project nitong communist government na ito, na yung Christian Bible ay ni-revise. Iniba ang istorya sa Biblia. Biruin mo, mga kababayan.
Yung si Jesus Christ na bida sa Bible na nagpapalaganap ng katahimikan at justice, ginawang kriminal? Eh siya nga itong hinuli. Hinuli, pinersecute, kinrucify, pinatay, na wala naman siyang kasalanan. Pero binaligtad ito ng komunistang Chinese government. Ginawang murderer si Kristo. At marami silang binago dyan. Talagang total revision ng Biblia. At ito ay yung gusto nilang ibigay pag-aralan ng mga Chinese na ang Diyos dito sa bagong Communist Bible na ito, ang Diyos dito ay yung communist leader. Pang-brainwash, di ba? Eh, mga kababayan, yung dati ng mga practicing Christians na mga Chinese sa ngayon, dating alam na nila yung nilalaman ng Bible. Alam na nila. Yun ang inaaral nila. Yung original na content ng Bible. At itong inilabas na bagong Bible, bagong communist version ng Bible, do you think paniniwalaan yun ng dati ng mga Kristiyano? Tanga! Buti kung wala pang kaalam-alam, first time na makakabasa ng Communist Bible, baka pwede pa nilang mapaniwala. Pero yung mga dati na, alam mo, kagaya ko, ako, nabasa ko na po ang Bible cover to cover, from Genesis to Revelation. Talagang ginawa ko, pinagtiyagaan kong basahin kasi para sa akin po, hindi yan sa pagyayabang ha, para sa akin kasi, bilang isang Kristiyano, kailangang alam mo yung lahat na nilalaman ng Biblia. Ngayon, after mo na mabasa yung Biblia, kung naniwala ka o hindi, at least nabasa mo. Ano bang nilalaman? Obligasyon mo bilang isang Kristiyano na alamin kung ano ang nilalaman at itinuturo ng iyong Holy Scripture, Bible. Hindi pwede sa isang Kristiyano na hindi nabasa yung Bible. From cover to cover.
Ilang buwan ko ba yan binasa noon? Inabot din ako ng ilang buwan eh. Pero kahit na nabasa ko yan ng the whole Bible, hindi naman po ako sobrang Bible fanatic. Yung Bible is guide. Pero yung, bakit may mga tao, may mga Kristiyano kasi na parang nasusobrahan sa pag-aaral ng Biblia na parang lumilihis na tuloy ang brain, ano. 'Di ba? Minsan yung mga sobra-sobra sa pag-aaral ng Biblia eh, parang nag-iiba. Sorry ah, parang nag-iiba. Nagiging fanatic. Ako hindi. Kasi binasa ko talaga yung Bible kasi gusto kong malaman ano talaga. Ano talaga ang nandiyan sa loob ng librong yan. Kaya kayo, mga Kristiyano, kapwa ko Kristiyano, o kahit na hindi Kristiyano, kailangan basahin mo, alamin mo kung anong laman. O kagaya niyan, may mga nababasa tayo na may mga missing chapters. Kaya tuloy ako, ang isip ko, bakit ganun? Bakit itong Biblia na ipinapaaral sa atin, eh mayroong mga tinanggal? Sana ibalik para makumpara natin ano ba talaga? Bakit kailangang mayroong tanggalin? Bakit? Ano mayroon doon na ayaw ipabasa sa atin, ayaw ipaalam? Oh, napalayo na naman ako. Balikan natin itong Communist Bible. So ngayon nga po, mayroong bagong version ng Christian Bible na ipinapabasa ngayon dito sa mga Christian na Chinese. Kalukuhan. Kaya nga po yun ang sinasabi ko na kailangan ang isang tao, kung gusto mo maging Kristiyano, kailangan mabasa mo buo yung Bible. Hindi po yung patsi-patsi, yung selected lang. Kailangan alam mo lahat. Nabasa mo dapat lahat. Ako nga masasabi ko, ang pinakapaborito ko na favorite book ko dyan sa Bible is yung Ecclesiastes. Yun po, tsaka yung Romans.
So ngayon, ano ang saysay nitong bagong version ng Bible ni Xi Jinping? Eh, kumbaga alam na ng tao kung ano yung original na laman, ano yung laman ng original na Bible. May saysay ba yan? At ngayon, ito nga, hindi po kaya dahil dito sa pangingialam ng komunista dito sa Holy Bible, eh kaya sila minamalas ng ganyan? Kasi di ba, wag daw baguhin, wag pakialaman yung Biblia. Although, ako, ang paniniwala ko eh, itong Biblia natin, it has already undergone several revisions. Iba-iba yung King James, iba yung New, International Bible version, iba-iba eh. At alam natin, ako alam ko may mga binago dyan. Pero, kumbaga, kahit may mga binago, baka grammatical ano lang, para maintindihan lang ng lahat ng tao. Kasi dati yung Bible masyadong malalim ang ano, di ba? Ang kanyang English, Old English. Ginawang mas maintindihan. Pero, sa tingin ko, may mga binago talaga dyan. Lalo na itong Catholic Bible, Catholic, ano. Di ba sa Ten Commandments? Yung Ten Commandments lang eh. Lumalayo na naman ako. Pero ito pong, kumbaga, baka mga minor revisions lang ang ginawa nila. Pero itong ginawa ng komunista, talagang totally binaligtad. Di ba? Binaligtad. Yan po ang malaking kasalanan. Malaking mali. At sigurado, dahil sa ginagawang ito ng mga komunista, pagbabayaran nila yan. Pagbabayaran nila yan. Kaso, ang nakakalungkot mga kababayan, ang nagbabayad, hindi naman yung may gawa, kundi yung mga tao na wala namang kaalam-alam doon sa ginawang yun. Ang nagsasuffer yung mga inosente na wala namang alam doon sa ginawa ng leader nila. Naniniwala ba kayo mga kababayan na itong ginagawang ito, actually ginawa na eh. Hindi kaya ito isang dahilan nito? Hindi lang climate change. Climate change eh, lahat naman tayo naapektuhan.
Pero, para bang itong nangyayari sa China eh, hindi kaya parang isang factor din yun? Kasi nga hindi sila naniniwala sa Diyos eh. Wala silang kinikilalang Diyos. Ang kinikilala ng komunista, sila ang Diyos. Sa ngayon, ang Diyos nila si Xi Jinping. <clears throat> Kaya, itong mga nangyayari na yan sa China, hindi kaya nga parusa talaga ito ng langit? Karma? Di ba? Kayo po mga kababayan, ano sa palagay ninyo? Wala lang, napag-usapan lang. Ganun lang.